Eh, ayun na pare Alex dito eh.
Sa isang iglap, naabo ang mga ipinundar ng mga residente ng Purok six, Barangay Gibraltar sa Baguio City. Bandang alas nuwebe ng umaga kanina July fourteen, sumiklab ang apoy sa isa sa mga bahay sa lugar. Isa sa mga nasunugan dito, si Nanay Teresa na walang naisalbang gamit.
Parang sa bahay yata ng kuya ko daw, na nagluluto daw siya ng kanin. Tapos naiwanan niya yata yung butane ba yun? Parang iyon yata yung cause. Grabe, <laughs> masakit. Kasi lahat ng gamit ng anak ko na kailangan niya sa school, nandun lahat. Tsaka pero nagpapasalamat ako ta kahit paano wala namang nasaktan sa amin. Pari, yung aso lang namin ana na isa na naiwan. Iwan, nasunog yata.
Si Nanay Marites naman naiyak na lang habang pinagmamasdan ang natupok nitong bahay.
Hindi mo akalain na ganito mangyayari. Yung mga damit ng bata, ma'am, tayo siyempre tag-ulan. Wala silang damit. Yung mga kumot. Pero may mga ano pa doon, yung mga papel namin nandoon. Hindi ko na ilabas yung mga papel namin.
Ayon sa ilang residente, nagumpisa di umano ang sunog sa bahay nila Ramon.
Tapang kami sa trabaho mi. Nagsubli kami mo tin kaya sa sukmot tin. Aw mo tamok sir, nya nga tapos nagluto kami. <laughs> Tawang kami garud.
Rumispondi naman dito ang B F P pero dahil magkakadikit ang mga bahay, umabot sa ikalawang alarma ang sunog.
Pag-approach natin, nakita natin na malaki na, medyo malaki na po yung apoy. And yung mga nasusunog po na mga bahay is uh, light material po yung gawa. Kaya po medyo mabilis ang uh, pag, uh, pag-spread ng apoy sa ibang bahay.
Inabot sa halos isang oras ang mga bombero bago naapula ang apoy at bandang alas diyes bente ng umaga nang ideklara ang fire out. Sa barangay hall ng Luwalhati muna tutuloy ang hindi bababa sa sampung pamilyang nasunugan habang ang iba ay makikituloy muna sa kanilang mga kamag-anak. Agad namang nagbigay ng paunang tulong ang D S W D.
So ongoing na ho ang intake ng ating mga social workers, okay? Nagka-case study na po sila doon kung ano ho, no, yung kailangan nila. So syempre unang-una, syempre pagkain, alam naman natin 'yan kung kailangan din nila ng mga gamit, mga kumot, mga damit, tubig, no? So these are the things that we could, no, augment from our end sa D S W D.
Inaalam pa ng mga otoridad ang danyos at mitsa ng apoy. Samantala sa mga nais naman tumulong, pumunta lamang sa barangay hall ng Gibraltar. Angel Arquero, R N G News.
Hindi ko lang po.